<laughs> Hindi takot sa snow.
Ito, you make like this. Say hi, Mami La. Hi, Mama.
Hi, Mamila! Say mo na.
You say mo na.
Hello, Mamang. Sabi mo, Mamang, halo-halo tayo.
Dahil dahil sa tuyo, nagpalamig.
<laughs> Ito po yung ulam nila ngayon. Ah. Para sa mga bisita natin.
Ate.
Ay! <laughs> Ikaw, ah. <laughs>
You go there.
Sabi mo, papahiga ka dyan. Gawan kitang, ano, gawin kitang snowman.
You make like this. Huh? Can be your your hand is closed, huh?
Tuwang-tuwa, Diyos ko. Mantala yung mga masyonda dito nanginginig na.
Make like this.
<laughs> Tuwang-tuwa.
Dapat na araw-araw gaganyan kay Jason.
Oo nga, nang masanay.
Para masanay kay Jason. Hindi siguro.
Singaw na nga yung ano ko eh. Dalawa na eh. Make like that, B. Uy! Uy!
<laughs> Nababato. <laughs> Loko. <laughs> Tuwang-tuwa.
Dito.
Okay na to,
Oo. Oo, may pwede na yan. Pakainin na natin yung mga bisita natin ng espesyal na tuyo. Sarap ng danggit, no?
Mahal ang kilo niyan.
Kain tayo. Ang sarap mo.
Naka-discount naman kami.
Ha?
Eh, hindi, mahal.
<laughs> Naka-discount kami sa Dilaw-Dilaw.
Mahal yan, lalo na kapag ano, ah, fresh.
Ayan, o. Ang sarap ng dala ni Janice, oh.
Mahal yan.
Hindi mo naman. Ni, pacham.
<laughs> Walang pacham-pacham dito.
<laughs> Wala na. Parang hindi kanin yung...
Basta ulam. Hello mga ka-viewers. Welcome back po sa aming channel. Ayan, oh. Maganda na naman yung paligid natin. Kasi po, nasa minus thirty-two yung feel. Grabe, no? Nung isang araw, minus thirty-one. Ngayon, mas mababa. Dali. So, ayan, no. Ganyan yung itsura ng mga bush. Tsaka yung puno. Yun. So, ayan po. Importanteng naka-plug yung mga sasakyan. Dahil grabe yung lamig. Kasi kung hindi talaga naka-plug yung sasakyan, nahihirapan siya mag-start. So ngayon, napapansin namin na hindi nahirapan mag-start yung sasakyan talaga pagka naka-plug. Beng, ah, kunin mo. Uy, wag. Ayan.
Minus ano? Minus thirty-two, te. Pati yung dashcam namin dito, bumibigay sa lamig. Parang nawawala na yung kapit niya sa salamin. Yung rubber niya, nahirapan ng kumapit. Dali. <clears throat> Seatbelt muna tayo.
Eh, sa lamig yan eh. Natatanggal sa lamig.
Kaya nga, natutuklap. Natatanggal siya sobrang lamig, yung rubber niya, nagiging matigas. Ano pa? Hala ka, te. Mamaya na lang. Grabe, mas maganda ngayon yung paligid, oh. Puting-puti. So, ayan po, Friday po pala ngayon. Happy weekend po sa lahat. Dadong.
Good morning na malamig na umaga mga ka-viewers.
Masakit daw yung mga kasukasuan niya. Kagabi, bigla akong nagising, sabi niya, pakihaplasan mo nga yung likod ko ng pau. Yung mint. E di, ano, kasi hindi siya makatulog. Ang sakit daw ng likod niya. Sa sobrang lamig kasi. Umabot ba naman ng kagabi siguro pang mga minus thirty pa.
Hindi kahapon kasi ramdam ko para may trangkaso ko eh.
Oo. Yung panahon po ngayon dito sa amin, pagka sobrang lamig, feeling mo parang tatrangkasuhin ka. Alam mo yung masakit yung katawan mo, tapos parang nangangalay yung mga binti mo, yung mga muscles mo. Kasi ano eh, alam mo yung kahit minsan nasa bahay ka nga na nasa taas dun, ramdam mo pa rin yung lamig, no? Kahit na sabihin mo may heater, syempre yung heater naman may time na, di ba parang nagta-time out siya, nagpapahinga, tapos pagka ganun, parang mararamdaman mo na malamig yung ano, malamig yung temperature sa taas. Eh minsan naka, kahit nasa loob ng bahay, naka-jacket ako eh. Kaya parang maraming nagkakasakit pagka ganitong panahon ng taglamig. Pero hindi naman tayo yung tipong sinisipon, no? Parang bihira lang naman na yung ubo-ubo. Pero yung sakit ng katawan, talagang ramdam mo. Lalo si Dadong may arthritis, diba? So, ramdam niya yung ngalay ng likod niya. Tapos minsan yung mga dito niya, sa kamay. Eh, naka-gloves ako ngayon. Kasi nga, medyo malamig kahit na nasa sasakyan ka. Kanina pa naka-start yung sasakyan, pero pag pumasok ka, syempre, ramdam mo pa rin kasi sobrang lamig na.
<clears throat>
Oh, ano yan? Sako. Delikado, no? Kung may laman, no?
Sabihin mo na sa ibang bansa ka na pagkatawan mo talaga ah,
Mm.
nangangailangan ng pahinga talagang parang isuko mo na yung ano.
Pahinga.
Kasi sabihin mo kung pag sinakit ng mga katawan mo dito, paano ka pa makapagtrabaho ng maayos?
Mm.
Paano ka pa makapagbayad ng ano mo?
Yan yung nasasabi mo lagi pagka gantong masama yung weather talaga dito. Ewan ko narinig niya, sabi ni Dadong, kahit nasa ibang bansa ka nga, <clears throat> tapos ganito kalamig, paano ka nga naman makapagtrabaho, 'di ba, ng maayos? Kasi ramdam mo yung sakit ng katawan mo. Tapos, paano mo mababayaran yung mga bills mo pagka gantong ramdam mo na yung ano mo, gaya na yan, kaka-arthritis na, 'di ba? Kaya isa yan sa ano eh, isa yan sa mga rason bakit, yun nga, naiisipan namin talaga na mas gugustuhin namin na sa Pinas pa rin kami mag for good. Kasi pagka gantong paulit-ulit, kada taon ganto yung panahon, syempre hindi mo naman masabi na magbabago pa tong ano eh, winter dito eh.
Siyempre Canada to eh. <laughs> No. Oo naman, Canada to eh. Ano ka ba?
Oo.
<laughs> Lugar na malamig.
<laughs> Unless lang, oo nga, unless lang kung aalis ka nga dito at lilipat ka ng ibang lugar.
Lugar na malamig. <clears throat> Eh, wala na.
Kasi usually talaga pagka narinig nilang ganito yung sinasabi namin na sobrang lamig dito, syempre yung magiging opinion ng tao, magiging suggestion nila is, ba't hindi kayo lumipat sa hindi ganun ka lamig na lugar? Ayan, hatid ko lang si Denise saglit. So ayan po, nahatid ko na si Denise. Ayun nga, sabi namin pagka gantong lumalamig yung panahon, hindi mo talaga maiwasan na mabanggit ulit yung about sa mag-for good sa Pinas balang araw. Kasi yun nga, si Dadong, ramdam niya talaga yung sakit ng katawan niya pagka gantong sobrang lamig. Siyempre yung arthritis mo umatake, diba?
Grabe yung trabaho ng ano.
Oo, grabe yung construction dito. Tuloy-tuloy, oh.
Grabe kasi demolition ng
May heater din yan siguro sa loob ng ano niya pa, no?
hmm, mayroon, mayroon din siguro.
Yung backhoe.
Ba't nila minamadali? I-winter naman.
Yeah, para pagdating hmm, clearing clearing yan.
Makapag-construct. Ah, baka para ready na pagdating ng spring, ano? Oo nga.
Ganun dito.
Pagkagantong sobrang lamig, yung usok ng mga sasakyan, lumalakas din, no?
Hmm. I-slide.
Daming pulis, ah.
<laughs> Nag-slide ng tuson.
Ay, ito.
Oo.
Oo nga, nai-slide itong sasakyan na nasa harap namin, no?
Hirap.
Kaya dahan-dahan lang talaga eh. Yeah, speaking po ng nag-i-slide na sasakyan.
Yan oo, nag-slide. <laughs> Pati yung police nag-slide.
Pati yung pulis dun, oh. Nag-i-slide, oh. Kahit sabihin mo talaga na naka-winter <laughs> tires ka.
Oo, counter person niya.
Mm.
Sabi kasi ang kapal ng black ice, siguro mga nasa two inches dito.
Tambak ng s- oo. Nag-black ice na kasi. So yun, speaking ng black ice, tsaka yung mga nadudulas nga po yung mga driver dyan, yung mga sasakyan nila, nasa harap na yung pulis pa yun, oh. For sure, naka-winter tires mga yan, oh. Kami, nagpa-quote na rin po kami para sa apat na piraso ng gulong. So, bale, inabot siya ng, magkano ba? one sixty-nine yung isa. So, one sixty-nine yung isa. At yung brand neto is Bridgestone. Ayan. Ang inabot ng apat ay, dali, kasi may, ang hirap, ang hirap mag-open ng papel pagka naka-gloves ka. So, yung inabot niya is nine hundred thirty-four. So, yun.
Discounted yan.
Discounted na to. Naka-sale to? Naka-discount pa po to kasi ano ngayon eh, Black Friday eh. So, dun sa one sixty-eight na ano, ah, one sixty-nine na gulong kada isa. So, bali six hundred seventy-five siya. Tapos, meron siyang, ah, may china-charge sila na, ano ba to?
Balancing at saka install.
Ayun, installation tsaka yung pagbabalance ng gulong na one thirty-two sa apat. Tapos meron pa silang, syempre sa labor. Kaya yung total po niya is umabot ng nine hundred thirty-four. Eh, sabi nga nila, mura na to. Kasi pagka regular to, nakaraan umabot tayo na isang libo, no?
One one one.
Ayun nga. Nakaraan one one. Dito sa ano ito pa? Sa all season. Na?
Mm.
So, mas mura to kasi winter tires na eh. Tsaka maganda din naman yung Bridgestone. Sa bagay, kahit hindi naman sa brand yun eh, no? Yung importante, naka, ano ka, winter tires ka. Kasi maramdaman mo din naman na medyo iba nga naman yung kapit niya. Eh, sobrang lamig pa ngayon. Titingnan pa natin kung ano. Magka-canvas ka pa ba sa iba?
Hindi.
Hindi na kasi nung nakaraan dyan din kami nagpapalit sa Canadian Tire eh. Yung iba naman sa Costco nagpapapalit. Doon sila bumibili tapos.
Kasi ka-card mo lang naman. Pagka-card mo lang naman, siyempre doon ka na sa
Oo. Ayun nga, ah, doon din kami.
chip in ang bayarin.
Doon din kami sa ano, sa Canadian Tire kasi ang kagandahan sa kanila dahil si Dadong meron siyang city card, yung Canadian Tire card na credit card. So, pwede mo siyang twenty-four months, twelve months, ayun. So, bale, wala po siyang interest. So, mas magaan kahit papano, 'di ba? Yung una mong gulong, ganun din ginawa mo, no? Yung sa isa niyang sasakyan. So, para hindi bigla ba yung babayaran mo. So, yan po. Susundo tayo kay Denise. Grabe yung lamig talaga sa, sa ilong. Sakit sa ulo. Yan, tingnan niyo po yung yelo dito. So, ayan, ganyan kakapal yung yelo dito sa school. <laughs> Ayan na po si Beng Beng.
Day off na.
Mm, kasi Friday na. Grabe, no? Ganyan eh.
Nag-bingo kami.
Tapos,
Almost one number away ako.
ah?
One number away.
Oh?
Hindi ako nanalo.
Hindi ka nanalo?
Bye, Yana.
Grabe yung lamig. Nanunuot sa kamay kahit na naka-gloves ka na. Tingnan niyo yung paligid namin. Na frozen pa din.
Umuusok. Napaaga po yung ano, parang napaaga yung bagsik ng taglamig talaga sa ngayon. Grabe. Masakit sa katawan. Parang alam mo yung parang trangkasuhin ka talaga. Ibang mga bata, oh. Parang hindi iniinda yung lamig, naglalaro pa. Parang na-stuck tong sasakyan na to, ah. No? Ah, yan, oh. Hindi makaalis. Na-stuck. Taas kasi ng tambak na yelo sa gilid, eh.
Akala mo kaya mo na Subaru, ha?
<laughs> Hindi umobra yung Subaru.
Ano kaya?
Grabe yung mga bata, no? Lalakad lang, oh. Kahit sabihin mo kasi na medyo malapit lang, ganito kasi kalamig. Diyos ko, masakit talaga sa katawan. Pero eh, minus twenty-eight pala yung feel ngayon. Bumaba, ay tumaas-taas lang ng konti kanina kasi nasa minus thirty-two. Parang nasa Narnia tayo, no?
Hello, Beng Beng. Ayan, oh. Nagmemeryenda ng pizza. Masarap ba yan, te? Ano yung bacon yan, no? Patikim nga. Bumili kami bago umuwi. Ah, thin pala yung crust. Hawak mo dun sa kabila. Ayaw. Oink. <laughs> Oh, yeah.
Rip mo.
Dito tayo magkakape. Tapos meron kaming, ayun si Denise, oh, may munting Christmas village. Nandyan sa coffee table. Isa-shoutout lang po ako sa mga nag-comment po sa mga recent na videos namin. Kay Emiliano Gabriel, kay Cherry May Balubal, kay Edna M. Oliveros, kay Yamsters Fries. Sabi niya, Boss Dadong, yung lakad mo parang katulad ni Jose Manalo. <laughs> Same moves daw. Natawa dito si Dadong sa comment mo. Tapos kay J J K, ayan. Kay Mary Tumeldan, ayan, maraming salamat po sa palaging panonood sa mga videos namin. Kay Joy Villegas, kay Ma'am Nida Sterling, kay Carmela. Ayan, sabi niya sa Nova Scotia daw, ulan lang at minsan warm. Huwag lang may hangin. Sabi niya late daw yung snow doon. Usually January pero di ganyan kadami. Oo nga, sabi nga nila, dito daw parang napaaga daw talaga yung pagbagsak ng napakakapal na snow. Tsaka kay Boy Bagito, hello sa inyo dyan. Ayan. Kay Rona Kabugaw. Siyempre kay Sir Lucito and Magda Sapno. Kay Sheng Clemente. Ayan, Sheng, kamusta kayo dyan sa Toronto? For sure, hindi pa siguro ma-snow dyan dito sa amin. Tambak. Makikita mo, diba, sa video namin araw-araw. Diyos ko, grabe. Basahin mo nga to. Ano to? Sunggalia ba to? Ang salamin ko nandun pala.
Salamin, salamin.
Ito, <laughs> si Bini Denise. Ayan, Elvira, ano yan?
Uy, uh, Elvira Songala.
Oo nga. Sunggalia. Ayun. Shoutout kay Elvira Sunggalia. Pinabasa ko kay Bengbeng kasi hindi ko masyado mabasa. Kay Jarwin B. At shoutout din po kay Celeste de la Costa. Sabi niya, hello Alit family. Kadadating lang po namin last Saturday dito sa Regina. Kasagsagan ng snow. Sobrang thankful po ako sa mga videos niyo. Laking tulong sa amin. Ayan, thank you po sa uh, panonood sa mga videos namin. Tsaka welcome po dito sa Canada. No, timing yung dating nyo, no? Grabe yung Welcome sa inyo ng Regina. Yun, sana makapag-adjust kayo sa weather dito, lalo na pagbaguhan ka dito talagang, alam mo yung iindahin mo talaga yung lamig. So, ayan po, good luck po sa inyo, tsaka ingat kayo lagi, lalo na madulas lagi yung daan at sobrang lamig. Hello din kay Alan Riley. Shout out din kay Angel Jake Oma. Hello din kay Mary Jane Roy. Ayan. Tsaka shout out din kay Culinarian. Hello sa inyo dyan sa Manitoba. So ayan, sa lahat ng mga viewers namin, maraming salamat sa palaging panonood at sa mga bagong subscribers namin, welcome po sa aming channel. Hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Ingat-ingat at happy weekend po sa lahat.